Nakakatakot. Panoorin natin ang isang maikling video ng karamdamang mabilis na ipakalat na sa pamagitan ng pantatanga sa kapwa, paglulustay ng salapi, at pagsisinungaling ng matatakaw na opisyal. Yang sakit na yan ang papatay sa demokrasya. At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo.
Kung anong pinag-uusapan, keso P I, keso ano, R B S, tapusin na lang yung trabaho nila. Tutukan na lang yung trabaho nila. Parating ano tayo porket tapos na yung trabaho natin eh. Huwag mo na yung may didistract dito sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Wala kayong pakialam sa P I.
Kayo raw po yung nag-offer ng twenty million per district uh, in exchange for the signatures.
That is baseless. Uh, siguro, kausapin mo na lang siya. Nagmamarites siguro, nakikinig sa mga marites. I'd like um, uh, her to prove it and um, uh, you know, she has the proper you know, um, uh, means and the ways uh, she can uh, go to whatever court or agency, the COMELEC.
Nang makapanayam si Speaker Romualdez, itinanggi niyang iniutos niya ang pagsasagawa ng People's Initiative.
And that's either we vote jointly or separately. We'd like to have that resolved by and through a people's initiative, and through a people's initiative.
And through a people's initiative.
That's uh, Senator Bato talking. I don't know what he's talking about. He has not uh, mentioned any congressman, so but I, can, I don't respond to no.
Sir, you didn't give any orders po?
Katakot-takot na pag-aaral yung four P. Eh ito, di hamak na malaki, eh walang pag-aaral, maski yung D B M nagtataka saan to galing. Ang nakakatawa, sila yung unang bumira nito eh. Ah, sila ang uh, pasimuno ng P I na yan. Hindi naman kami. Ngayon, nung na tuklasan ng Senado at inusisa, biglang umaaray sila at nagsasabi mag-ceasefire. Eh wala tayong magagawa. May kailangan managot kapag ginamit ang pondo ng gobyerno. May kailangan parusahan.
Nadidinig po natin yung ibang mga sa ano sa Senado ay uh, hindi yata nakakaintindi yata kasi hindi yata sila bumababa masyado eh. Kaya uh, sasabihin ko lang sa ating mga kaibigan sa Senado, umikot na lang muna kayo at uh, tanongin mo muna sa taong bayan kung anong gusto nila. At uh, sa nakikita ko po sa lahat ng pinupunta natin, Gustong-gusto at uh, napakapopular itong programa.
Ceasefire daw. Ah, wala daw bastusan. Eh, siya naman ang nagsabi, walang pake ang Senado. Ayan. Siya nag-umpisa. Nung inugali ko yung ugali niya, umiiyak siya.
Alam niyo, nakakatuwa yung AKAP eh, dahil ah, biglang sumulpot yan, wala naman sa N E P, wala naman sa D S W D budget, wala man lang sa wishlist nila, biglang sumulpot nung nakaraang taon. Kaya't ah, nakakalito po at ah, sa totoo lang, ah, ang version ng Senado, tinanggal ko na po yan. Tinanggal ko na po yan. Dahil ang ah, pakiwari ko, walang programa ang pamahalaan na pag-aari ng sino man.
Are you saying there's no A K A P in the Senate version?
Para... Yes, I deleted it entirely. Yes, I deleted it entirely. Nagulat din ako sa AKAP at ah, mas lalo akong nagulat sa halaga. twenty-six point seven billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig, pero may bilin dito sa text, all soft projects including AKAP must go through the office of the Speaker. AKAP, A I C S, TUPAD, M A I P for the P I and other efforts.
Saan nanggaling itong budget to? Baligtad na pala ang budgeting uh, process natin. Ah, ah, ang Kongreso na magde-decide kung anong project i-implement ninyo. Hindi pala kayo ang nagre-request sa Congress na project na pupunduhan, program na pupunduhan.
I, I, A K A P is not invented. I believe,
But you just said that guidelines and the purposes had not been established.
yes, guidelines have to go through proper policy procedures. So it's not invented out of the air.
Pero linagyan na ng pera, walang nakakaintindi kung paano gagawin, kung kanino ibibigay. Walang kaplano-plano pero may pera na.
Madam Chair, there are programs that are um, provided by the G A A for um, N G As to implement. But before we do implement, we have to.
Yes, with all due respect, Usec, that is not the usual budget process we're familiar with. Uh, there's always a very well-defined project or program before a line item uh, magically appears in the G A A. It's fought over, debated, and discussed very, very thoroughly in the subcommittees as well as the plenary. This wasn't. Parang baliktad naman yata yung buhay natin. Ngayon mag-iimbento ng dahilan, magdi-design ng project, ah, pupunteriya yung mga beneficiary. Pero in the meantime, linagyan muna ng bilyon-bilyon. Yan na ba talaga ang patakaran ng D S W D?
Ang P N P ngayon, nagbabantay na pag mag-release kayo na babawasan na naman yung pera, ang ten thousand ibigay sa tao, tapos ibalik yung, uh, bawiin yung ita, uh, nine thousand, one thousand lang maiwan doon sa tao.
Uh, uh, just to follow that, at mukhang unprogrammed funds yon yung in-announce po nila sa press conference na yon. Just for the record, Madam Chair. Salamat po, Madam Chair. Salamat, Attorney Chel.
Pero ang bongga ng uh, unprogrammed, nakadetalye na, five million per family. <laughs> Ayos.
May I know who distributes the A K A P?
Hindi na yung letter nasa
Ang D S W D ang uh, siyang nagdi-distribute ng A K A P.
The social pension, hindi na nabasa ko na.
Personally?
Memorial.
Pareho rin lang ng iba't ibang programa kapag may listahan, susundan nila katulad ng S L P, ng A I C S at iba't iba pa.
Who goes to the venue? Because no senators go, go to the venue.
Ang uh, atin mga social worker at yung mga empleyado ng uh, D S W D na mga paymaster.
Who else?
Maraming sumasama na politiko, nakikita naman po natin.
A K A P is a new initiative, yes. You mentioned about what are the programs, just so that it's on the record, what are the programs of the D S W D?
Alam niyo, nakakatuwa yung A K A P eh, dahil uh, biglang sumulpot yan, wala naman sa N E P, wala naman sa D S W D budget, wala man lang sa wishlist nila, biglang sumulpot nung nakaraang taon at uh, uh, matapos yun, tinatanong ng lahat, ano ba talaga yung programang yan? Eh biglang uh, Pebrero, katapusan ng Marso, tsaka lang lumabas yung mga guidelines. Uh, ang tanong ko, pareho ba yan ng A I C S? Eh hindi daw, kasi ito daw minimum wage. At uh, sabi ko, may minimum wage rin na namatayan na tumatanggap ng A I C S, hindi ba pareho yan? Kaya't uh, nakakalito po. At uh, sa totoo lang, uh, ang version ng Senado, tinanggal ko na po yan. Dahil ang uh, pakiwari ko, walang programa ang pamahalaan na pag-aari ng sino man. Kinakailangan lahat sumasapi dyan at dahil dito, uh, kinakailangan na pag-isahin na, uh, isaayos na natin ang mga guidelines para...
Oh, are you saying there's no A K A P in the Senate version?
Yes, I deleted it entirely.
How much did you delete, uh, Mister President, Madam Chair?
Yes, uh, thirty-nine billion which was added in uh, the House version and forty-one billion added for A I C S.
And, uh, we're saying that the thirty-nine billion in the Senate version, uh, was reduced. And where did you put the thirty-nine billion A K A P? Back to A I C S?
I leave it to the wisdom of the leadership, and uh, I hope that during the BICAM this can be discussed. It's imperative that we focus also on uh, social protection initiatives such as those mentioned by yourself, the S L P, Kalahi Seeds, which foster long-term development and self-reliance rather than Uh, creating a new Ayuda Nation. Ayaw natin nun, ano? Kaya eto nga, uh, pinopropose ko na sana dagdagan yung iba na developmental at sa kabila nun, ipagkaisa na ang A I C S at A K A P para hindi na nagkakaroon ng selosan, ng turuan, ng kalabuan.
Okay. Um, I will stop at that. Uh, but <laughs> I, to be fair, uh, my brother is a congressman, and I've heard that he helps or joins uh, in A K A P, and the needs of our constituents, our Kasimanwas, are also served. So thank you to D S W D.
Yes, uh,
I am not familiar with A K A P. Uh, I know A I C S, uh, but whatever name of the program is, um, malaking tulong po tuwing meron pong darating dyan na D S W D, A I C S at Paymaster, nakangiti po ang mga uh, nahihirapan na ating mga kababayan. So I will leave it at that.
tama po yun. Kaya sang-ayon po ako na sana pag-isahin na yung pondo para malaking malaki, lahat ng uh, hihingi, mabigyan ka agad, wag na natin paghiwalayin, wala nang turuan, wala nang sisihan, wala nang akuhan na amin lang to, wala nang ganon.
It's not for me. Yeah. Mm.
Basta may pondo dyan, handa para sa nangangailangan.
Thank you so much, uh, Madam Chair, uh, for so for, for all the information that you've given. And I would like,
At sana suportahan rin ninyo itong uh, kung ano man yung pangalan niya, kung A I C S o A K A P o ano man pangalan na bago matag, mahana, mahanap natin.
yes.
Sana suportahan rin ninyo ang uh, pagkakaisa nitong uh, pondo at institutionalize na dahil malaking tulong sa ating mga kababayan.
What is the difference between A K A P and TUPAD?
Ang tupad, maliwanag na cash for work, may trabaho.
Yes.
Yung uh, A K A P, binibigay lang
Magkano po binibigay?
based sa menu ng pangangailangan, yung iba't iba, yung burial assistance, medical, hospital, kung ano-ano.
What is the maximum amount that you can give an individual?
Ang maximum ay ten thousand. At uh, sinasabi natin na kinakailangan malimitahan sa anim na buwan. Minsanan lang ang bigay.
One time, big time.
Pero maximum nga ten thousand pesos.
What is the minimum that you can give from uh, the funds of A K A P?
Ang minimum pangkaraniwan ay two thousand, dalawang libo. Pangkaraniwan, tatlong libo.
Alright. Pero hindi mo kailangan pagtrabahuan yan, no? Katulad sa, sa TUPAD.
Ay walang trabaho dyan sa ang sinasabi sa nangangailangan.
Walang trabaho. Alright. Thank you very much for enlightening this representation.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.